Ano ba yung nangyari sa inyo? Uy. Cooper.
Mm.
Ano ako na dyan, Cooper. Alis na, alis na, alis na. Alis na dyan.
Teka na, bunso.
Hmm.
Cooper. Akala ko malalakas yung ulan.
<laughs> Wala yung balak mo.
<laughs> Ano ba naman?
<laughs> Mag-ano lang ka na.
Ay, wala. Target.
Uy, Cooper, ako daw dyan. Wala talaga, hindi talaga ako. <laughs> Oh, gumit na talaga, oh. Uy, <laughs> ako daw dyan. Psst. Sa tingin pa, oh. Ako dyan. Uy. Wala talaga. Uy.
Teka, bunso. Ah, Cooper. Hmm.
Ay.
Mo ka dyan. Huwag mo kasi saktan.
Ako na dyan.
Doon ka na, bunso. Dalan. Bye na. Cooper. Bye-bye. Tuloy mo. Tuloy mo doon. Doon na. Baba na.
Isa na ako maghihiga.
Baba na. Ang init eh.
Uy.
Tayo muna ako. Halika na dito. Love. Dito na. Lapit dito. Bilis. Ayan. <laughs> Ang init, oy. Grabe ito. Ano na yan, ulan. Lalaki yun na yun. Ah, grabe ang init. Ang lalakas kayo ng ano. Tawag ambon.
Mas lalong uminit.
Si Sarah, oy. Pinainit mo ako ah. Ay, kan. <laughs> Ay, si Sarah. Oh, talaga. Oh. Maano siya, tawag doon. Alam mo yun, yung malob. Alam mo yung malob. Alam mo siya talaga.
Makulimlim.
Hmm.